Nakita niyo yung kulay itim. Knorr cubes yun. <laughs> Diba? Ito tubig na mainit. Hi everyone. <laughs> Ito na naman ako. Okay. Ayan. Ito yung lugaw. Lugaw na niluto kahapon ng bayaw ko. Ipinagtabi nila, pinagtabi ako ng kapatid ko. <laughs> Araw-araw may lugaw kasi, arroz caldo. Oh, this time merong pakpak ng manok, o, di ba no? Ah, ganyan ko siya. Iniinit ko siya ng walang sabaw. Eh kasi nasipsip na yung sabaw eh. So, tapos lalagyan ko siya ng Knorr cubes. Tapos, papakulo ako na, pap, mag-iinit ako ng tubig sa microwave. Ayan, ihahalo ko. Ay, yung paminta ko. <laughs> Ayan. Paminta. Mga naipon. Isa. O, ayan, dalawa na ito. Ayan, okay. Hilig ako sa ano eh. Kakapiraso yung laman. Isa pa nga. <laughs> O, diba? Kakapiraso yung laman. Pero pag binili ko yan, mahal yan. Nakukuha ko lang yan doon sa dining eh. Para sa alaga ko. Eh, ayaw niya akin. <laughs> Hanggang sa nakakaipon ako. Ayan. Ah, karugtong to nung vlog ko kanina. Kasi, hindi ba pagka meron tayong problema, lalo sa kapitbahay o kung kanino pa man na nanggugulo sa atin, ang hinahanap natin eh mga pulis, di ba? Tatanungin ko na kayo agad. Safe? Ayun, maliwanag pala. <laughs> Safe pa ba na tayo ay lumapit sa mga pulis? Oo. Tutulungan pa ba nila tayo? Bakit ko tinanong to agad-agad? Yung nangyari doon sa Davao at nangyayari ngayon sa Davao. Kung hindi nyo pa po napapanood, unti-unti ko inaalis yung tabing, madilim eh. <laughs> Kung hindi nyo pa napapanood, panoorin nyo po sa YouTube yung ginawang panunugod ng tatlong libong P N P doon sa simbahan at sa eskwelahan sa Davao City na pag-aari ng sinasabi nilang fugitive na si Pastor Apollo C. Quiboloy.
Ay, ang sarap. <laughs> Ang sarap. Promise. Tapos, <clears throat> ang nakapagtataka lang doon, yung warrant of arrest, wala pala siya doon. Hindi pala nakasulat yung pangalan niya sa warrant of arrest <laughs> na ginamit para pasukin. Anim ang namatay doon eh. Not so sure. Alamin nyo. <laughs> Bali, ang total na nung napapatay nung grupo na yon na pinamumunuan nung pinaka-chief ng P N P, Torre daw yung apelyido. Eh, nung una nilang sugod, dalawa'y namatay. Tapos ngayon, anim daw. Not so sure. Sa anim. <laughs> Alamin nyo. <laughs> Paunulit eh, no? Safe pa ba? Kasi nung nagkakagulo, sabi ko, sino makapagpipigil? Gustong-gusto kong mag, gustong-gusto kong tumulong, pero wala akong magagawa, syempre. Noon ngang, na-compare ko na naman siya sa istorya namin ng mga anak ko. Nung yung anak ko ginulo, ginulo nung kapatid ko, kasama yung kakampi rin yung ibang politiko. May nagawa ba kami? May nagawa ba yung mga nandun? Wala. Ang nagawa ko lang, kasi tinawagan ako nung nanay nung manugang ko. Sabi ko, itapat mo, itapat mo doon sa walang hiya kong kapatid, yung telepono. Tapos doon, minura ko siya. Mura ko ng mura. Talagang hindi ako mahilig magmura. Hindi ako sanay. Pero nasasanay ako. Bakit? Eh, yun lang ang magagawa ko eh. Yung mga tao doon sa Davao, pinagmumumura nila yung mga pulis. Naririnig ng pulis. Pero deadma. Yung, yung sa kapatid ko, minumura ko siya, deadma rin. O, di ba? Dinedma lang ako. Sabi siya, sabi niya, oh, doon sa mga manggagawa. Oh, narinig niyo, minumura ko, oh. Hmm. Ganon din. Minumura din yung mga, mga sundalo, mga P N P ng mga taong nandun. Mga walang habag. Ramdam na ramdam ko yun. Ang administrator nung lugar na yon si Duterte, si Tatay Digong. Pero may nagawa ba si Tatay Digong nung akto na yon? Wala. May nagawa ba si Vice President Sara nung akto na yon? Wala. May nagawa ba yung mayor sa Davao nung akto na yon? Wala. Bakit? Kasi yung may utos, yung pinakamataas sa buong Pilipinas. Ano tawag? Protocol. Walang pakialaman. Sakit, no? Kakaawa. Doon din sa nangyari sa mga anak ko. Ganon din. Walang makabali sa utos.
Nakakalungkot, no? Tanong ulit. Ligtas pa ba kayo? Ligtas, ligtas pa ba tayo sa mga pulis? E ang nanggulo, P N P. Ang naging sanhi ng kamatayan, P N P. Tapos, pinakita ninyo kung paano nire-revive yung namatay. Patay. Pinakikita pa nila kung paano nila nire-revive. Oh. Naka, naka-live eh. Nakakalungkot lang. Nakakalungkot. Um, hindi na safe. Saan tayo safe? Diba? Sa puso ng nanay. <laughs> Sa kandungan ng nanay. Yun ang safe, safest place ng isang anak. Eh, how about yung safest place ng asawa? <laughs> Ng kapatid. Hindi na sa legal wife. <laughs> Sa kabits na. <laughs> Joke. <laughs> O, di ba? Tulad yung tatay ng mga anak ko. Eh. Ano safest place niya? Hindi sa akin. Iniwan ako eh. Doon sa kabits. <laughs> Gago talaga ako, no? Sorry. <laughs> Sabi ko doon sa alaga ko, kakain ako ng breakfast. Tapos makikipag-usap ako sa mga friends. Eh, asan ba kayo? <laughs> Sa mga bebs. Are you okay?
Yes, thank you.
Okay. You're welcome.
<coughs> Yes,
Just tell me what you need, okay?
I will.
Okay.
Okay.
I'm here for you.
Yes, I know.
Yeah. No, nobody can harm you. No one.
Right? Right.
I'm here to protect you.
Okay. Okay.
Okay. Kahit yung anak, pagka sinabi kong hindi pwede yan sa nanay mo, <laughs> wala siyang magawa. Ako nakakaalam, ano ba? Kakamayin ko to. Kakamayin ko to. Kakamayin ko talaga to. <laughs> Kamay ko. Ang init. Di ba? Ang init. Kakamayin ko na naman. <laughs> Oh, ang lambot, di ba? Kusang humihiwalay yung ano. Sarap kaya.
Nasaan na naman ba yung mga beb ko? <laughs> Nawawala na naman. Mali na naman ang pasok ko. <laughs> Nakakaawa, no? Ngayon, andun pa rin yung mga P N P ay umalis. <laughs> Kasi siguro yun yung instruction. Ikaw, saan ang safest place mo? Sa kandungan ng nanay mo. Kahit matanda ka na, kung may nanay ka pa, safe na safe ka. Sa arms, sa lap ng nanay mo. Kasi, hindi ka niya tatanggihan. Nung nanay ko noon, ginawa niya ang lahat kung paano niya ako tutulungan. Kahit inaaway siya ng kung sino-sino. Tapos hanggang sa huli, inisip niya paano niya ako magagawa ng maganda. Naiayos niya, diba? Kaya medyo naglaylo yung mga ulanghiya eh. Ang ulanghiya. Hmm. Ang marami. Higop ako. Kasarap. Ang sarap. Gumuguhit yung init. Diba? This is a short video. Requirement eh. <laughs> May mga nagsasabi, nagko-comment, Diyan yung video mo na yun, i-edit mo kung pwede pa. Or i-delete mo kung pwede pa. Saan ba? Hanapin mo ganito ganyan. Hindi ko makita. Hala, nahahayaan ko na. <laughs> Magkakaroon ka ng violation doon. Saan? <laughs> Violation na ba matatawag? Kung binabanggit ko dito yung kabets. <laughs> Hindi yun. Dahil ka sa akin, Ellen. Invasion of property. <laughs> Yung banggitin ko yung kabet. Kaya ng property. <laughs> Hihigop ako. <laughs> Isa pa. Ang sarap. <laughs>
You're so gonna impress President with these slogans.
Diba?
Like this.
Masarap pala yung may sahog. Sabi ko kasi sa kapatid ko, pag, pag pinaglagay mo ko, kasi yung sa pamangkin ko, tinatanggal nila yung laman, tinitira nila yung buto. Yung pinagtanggalan ng laman, lagay mo sa akin. <laughs> Kasi gusto ko yung buto. Eh hindi, eh, nilagyan din niya ng anong bago. Mauubos na. Ay, ang sarap. Hmm? Nakalimutan ko. May tinapay nga pala ako na isasawsaw. Hindi na bale. Hinati ko to eh. Isang, isang ganun na may cover. Hinati ko mamaya yung kalahati sa tanghalian. Solve. Ayos. Ayos. Solve. Ubos ang lugaw. Solve na solve. Sige po. Short video. <laughs> Bye everyone. Loves ko kayo. Tatanungin ko kayo ulit. Safe pa ba kayo sa mga
And look at the difference. My eyes look brighter.
police? <laughs> Hindi ko mabanggit. Baka magalit sila. <laughs> Di ba? Magurgur. <laughs> Sige. Bye everyone. God bless sa ating lahat.